Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Scorpio? Hello po. Thank you, no? Thank you, thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Scorpio. Thank you, thank you po. Hihingi po tayo ng mga mensahe ngayong June, mga Scorpio. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang ko para sa inyo at ang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Scorpio. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. So, ano kaya ang naisip hatid na mensahe sa inyo mga Scorpio? Okay, Scorpio, no? So, ang ilan sa inyo dito ay, no, nandun yung mga hoping mo, no? Nandun yung mga hoping mo. Meron kang mga pinapangarap dito, no? Or ang ilan sa inyo ay may mga nakuha na kayong wish na natupad na. Or ang ilan din sa inyo ay meron kang pinagdarasal kay universe na maabot mo yung mga pinapangarap mo, na makuha mo na yung matagal mo nang wini-wish sa kanila, no? At nandito talaga yung pagiging hoping mo, no? At handa kang maghantay kung kailan nila ibibigay itong mga pinapangarap mo, no, mga Scorpio. Or ang ilan din naman sa inyo ay meron kayong isang sitwasyon na inalisan, meron kayong iniwan, meron kayong iniwan dito mga Scorpio. Maaaring relasyon ito. Meron kang iniwan na person na Na iniwasan mo na, no? Iniwasan mo itong person na to. Siguro, hindi kayo magkaintindihan, no? Hindi kayo magkaintindihan ng person nito dahil pareho siguro kayong ma-pride, no? Mataas ang pride. Or, hindi mo na kayang i-adapt yung mga nangyayari sa inyong relasyon. Kasi ang nasa-sense ko dito is parang gusto mo munang protektahan ang sarili mo, no? Gusto mo nang protektahan, gusto mo munang mapag-isa, gusto mo munang ma-heal yung sarili mo. No? Yun ang nasa-sense ko dito. Gusto mong ma-heal kung ano man itong nararamdaman mo. Siguro nasaktan ka ng person mo, kaya meron kang iniiwasan, meron kang iniiwasan na tao. Kaya patuloy mong pinoprotektahan ang sarili mo. Kahit nahihirapan ka na, kahit napapagod ka na, kahit napapagod ka na sa isang relasyon, pero patuloy mo pa rin pinoprotektahan ang sarili mo dahil may mga pangarap ka. No? May mga pangarap ka dito, Scorpio. Kaya lang, ang nasa-sense ko dito is, meron kang nasaktan, no? Nasaktan ka dito. Kaya, mas gustuhin mo munang mapag-isa. Or mas gustuhin mo munang lumayo, no? So, ano pang message sa inyo mga Scorpio? Siguro nasaktan ka ng person mo, Scorpio. Ang energy dito ay Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, and Aquarius. Yan ang mga kadiling mong energy. Kaya parang gusto mo munang i-heal ang sarili mo.
Okay, Scorpio. So, andun talaga yung ano, no? Ito yung kanina na tulad ng sabi ko sa inyo na meron kang mga winning wish, meron kang mga minamanifest sa universe kay Lord na mga blessing na nandun yung hoping mo. Nandun yung hoping mo na talagang ma-achieve mo siya, no? Pero sa nasa-sense ko dito, ang Scorpio is unti-unti mo na itong na-achieve eh. Unti-unti-unti mo nang nakukuha yung mga blessing na dumarating sa inyo. No? Kumbaga parang yung ibang wish mo natupad na. No? Kaya nandito talaga yung blessing na dumarating sa iyo, Scorpio, no? At perseverance, no? Kahit, siguro ito nga yung kahit may mga challenge, no? Ito yung iniiwasan mo, no? Na minsan siguro nasaktan ka, kaya parang gusto mo nang mag-isip, mag-isip, no? Na kung paanong pagpaplano or paanong strategy ang gagawin mo, no? So, nandun yung challenge. Nandun yung challenge na kailangan mong solusyonan yung problema na na-encounter mo, no? Para magkaroon ng solusyon. At siguro din, ang ilan din sa inyo ay meron sigurong, sa nasa-sense ko dito parang nasaktan ka ng person ito dahil parang nagkaroon ng, siguro may naloko, no? May naloko na, or niloko ka ng person na to. Kasi nandito yung mga kaibigan mo, no? Na iniiwasan mo. Pwede rin person mo na iniiwasan mo. Dahil siguro nakaramdam ka sa kanya ng niloko ka niya. No? So, kaya nandito yung pagiging equality mo, no? Nandito yung pagka matalino mo talaga, nandito yung logic mo. Dahil pinoprotektahan mo yung sarili mo, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, pinoprotektahan mo yung sarili mo dito dahil gusto mo ma-achieve yung mga pangarap mo, no? Gusto mo ma-achieve, gusto mong makuha. Kaya andito talaga yung mas gugustuhin mo munang iwanan yung hindi na nakakatulong sa'yo, yung nasaktan ka, no? Yung mga Siguro meron kang yun, yung person na saktan ka or may mga kaibigan ka na binetray ka or niloko ka. No? Hindi nagsabi ng totoo sa'yo. Kaya nandun talaga yung pagpoprotekta mo sa sarili mo. Pero lumalaban ka sa mga pangarap mo. At unti-unti mo naman ito ang nakukuha. So ano pa ang message sa inyo mga Scorpio? Okay, Scorpio. So, meron ka talagang ano dito, Scorpio. May sitwasyon ka na nagpahirap sa iyo. No? Nandun yung nasaktan ka. No? Nasaktan ka dito kaya mas gustuhin mo munang umalis. No? Alisin yung umalis dyan sa hindi na nakakatulong sa'yo. Yung permission lang po to, no? See, umalis ka dito. Eight of Cups, Eight of Cups. Umalis ka sa isang sitwasyon na nahirapan ka, nasaktan ka. Confirmation lang to. Nandito rin. Iniwanan mo, no? Kahit alam mo naman na may mga trabaho din dito, pero kung hindi naman nakakatulong sa buhay mo, na niloloko ka naman or pinag-uusapan ka ng mga kaibigan mo, ikaw at ikaw pa rin ang aalis dito. Dahil mas magagawa mo pa ang mga trabaho kapag ikaw lang ang mag-isa. Na hindi ka aasa dito sa mga kaibigan mo na niloko ka, no? Or may mga ginawa sa'yo na hindi maganda. So, yun po ang message sa inyo mga Scorpio. Pero, huwag po kayo mag-alala, Scorpio, kasi nandito si Justice, no? Hindi naman habang buhay ay ganyan ang magiging nararamdaman mo. Yung nararamdaman mo sa ngayon, no? Hindi naman habang buhay ganyan ka. Kasi ikaw at ikaw din ang maghi-heal sa sarili mo. No? Or may tutulong sa'yo para gumaling yung mga nararamdaman mo. So, yun po message sa inyo mga Scorpio. Thank you, thank you so much po and God bless po. Thank you so much.